Yan o. So, yan yung Yo, good morning, no, mga lahat ng ano dyan, uh, kapanira natin na subscribers, so, sa mga hindi pa nakapanood, sa um, mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel. So for today's video, meron tayong gagawing ano, uh, H one hundred. So ang makina nito is uh, D four B B din siguro to. So wala tayong nameplate dito, pero for sure mga ganun to, D four B B. Hindi pa to yung ano, C R D I. Yan. So ang issue nito is uh, merong kakaibang tunog na naririnig sa intake. So ang suspect ko is singaw yung kanyang engine valve ng intake, no, intake valves. So para ma-confirm natin, uh, papaandarin natin. So ito yung umpisan ko na pagkalas yung mga vacuum hose saka yung cover ng intake manifold. So para maintindihan nyo rin, uh, papaandarin natin para marinig nyo. Okay? Yan. So kung dito, uh, hindi masyado rinig yung kanyang tunog. Pero pagka pumunta tayo dun sa may air cleaner, maririnig natin. Yan o. So yan yung nirereklamo nila na tunog. So narinig nyo na, no? Yun yung tunog na nirereklamo nila na naririnig. So uh, ang gagawin ko muna is try ko munang i-adjust yung kanyang mga rocker arms. Pero kung na-adjust na natin at naluwagan na natin, ay tama na natin yung kanyang clearance. At kung ganun pa rin ang tunog, no choice tayo kundi ibaba yung ating cylinder head para makapagpalit tayo ng mga uh, piyesang may problema. So dalawa lang yan, it's either engine valves or yung kanyang uh, ring insert. Oh, yung kanyang valve ring na nilalapatan ng kanyang engine valves. So dito ang may singaw is sa intake. So kaya naririnig natin siya sa intake na ano, uh, kakaiba yung tunog. Di ba? Rinig na rinig nyo naman. Ayan. So yun yung tunog na yun. So ang gagawin natin is i-warm up muna natin siya. Tapos mag-adjust tayo ng clearance. Okay. So try natin i-ano, i-adjust. So i-warm up lang muna natin para uminit yung kanyang uh, engine valves ng mga rocker arm. Tapos pagkatapos natin may warm up yan, uh, tanggalin na natin tong timing belt cover. Tapos yung kanyang valve cover para ma-access na natin yung ano, ma-access na natin yung kanyang mga rocker arms. Okay?
So ayan, uh, pinatay na natin. So ito is ililihis lang muna natin. Pag ganyan lang muna siya dyan para ma-access natin yung ah, itong valve cover. Okay, so tatanggalin ko na muna to. Tsaka itong valve cover. So pagtanggal naman, unahin muna natin tong ah, mga ten millimeter. one, two, three, four, five. So five na ano, ten millimeter. Tapos yung valve cover na merong tatlong uh, fourteen millimeter na ulo po yung kanyang bolt. Try natin kung fourteen ba siya. Ayan, fourteen. fourteen millimeter yung ano. Sukat. Tatanggalin natin itong tatlo para mabunot natin. So try na muna natin i-adjust kaysa magbaklas agad tayo ng cylinder head. Okay? So umpisa muna tayo sa basic. So makina is D four B B. Ayan. Tanggal muna. Next is valve cover. Yun, so nabaklas na nga natin. So grabe yung ano. Kailangan na natin i-change oil to. Grabe na yung kanyang oil. Kita nyo naman. Hmm? So kailangan nang i-change oil to. Change oil natin, grabe itim. Pero bago pa natin i-change oil, uh, i-adjust muna natin yung kanyang problema. No? So alam niyo naman yung problema, sinabi ko kanina, yung may singaw. So clearance lang muna natin. So pag clearance, uh, mag-umpisa tayo sa number one. Para ano, ang laki naman yan naman. Pero okay lang yan. Ang hanapin natin dyan yung masikip. Yan, so na-adjust na natin to. one, two, saka four, five. Yan, yan yung may clearance. So ito yung short method. So dahil naka-uno tayo, paano natin malaman kung naka-uno? So naka-timing tayo dito sa camshaft natin, number one. Tapos dito sa ating injection pump, number one. So dito sa baba hindi na natin makita pero naka-uno na yan. So adjust na lang natin yung four. So sa pagkuha natin ng number four na piston, yung clearance doon. So short method pa rin to ah, yung one saka four lang na method yung gagamitin natin. So sa pagkuha ng ano, para makapag-tune up tayo ng number four dito sa, sa number one titingin. So pagtingin natin, uh, ending ng exhaust na valve beginning ng intake. So makikita nyo ito gagalaw pataas, ito pababa mamaya. So dun, sa pag gumalaw na yung dalawa na yan, dun tayo magbase. Okay? So ayan, malapit na yan siya. Iikot ko na lang. Makikita nyo yung ano, gagalaw yan paitaas yung dulo. Ayan. Galawin ko ah. Ayan. Malikot. Tapos pag galaw nung intake, saka natin gagalawin yung ano. Ayun. Kita nyo? Ayun. So kung duda pa kayo, dito kayo titingin. Opposite lang nung timing niya na number one. So dan dito number four. So pwede natin galawin tong nasa four. Ayan. Gagalawin na natin yan. Tsaka ito, tres. Ito yung short method. Ayan, galawin natin. Ito, ito, tsaka ito. Pati tres. Bali ano, uh, eight, seven, six, tsaka number three. Yan, so na-adjust na lahat. So kung nalilito pa rin kayo, ulitin natin. So kaya lang may problema tayo dito sa ating camshaft. Yan o, makikita nyo. Lalim ng tama. Ganon din dito sa number one. Lalim din. Doon sa pinaka cam two niya. No. Ganon din dito yung cam two nitong four. May tama din. So malaking ano yan, malaking problema. Magpapalit tayo ng camshaft. No. So kung nalilito pa rin kayo, ituturo ko na lang sa inyo. Uh, yung long method naman tayo. Pag yung long method, tulad niya naka four siya, ang susunod niya na, na running mate is two. So pag itong two tayo titingin, ito yung clearance natin. Ang titingnan natin pag inikot natin dito tayo sa number three. So pag baba nitong three, ang antay natin yung ending ng exhaust stroke niya. So akit yan, bababa yung uh, intake, beginning ng intake. Pag gumalaw na yung beginning ng intake, tsaka tayo gagalaw dito sa number two, clearance natin. Ikutin natin. Yan, gumalaw na yung isa. Yan, nakikita nyo bumababa. Yan, ito yun. Itong barb, uh, valve spring na yan.
Ayan, pataas na yan. Kunti pa. Ayun, gumalaw na. Pag gumalaw na to, uh, ending ng exhaust, yan, exhaust yan. Beginning ng intake, tsaka tayo gagalaw sa number two. Ayan, naka-clearance na yan. Okay na. Ganun lang gagawin nyo. Kapag ka number two naman yung titingnan nyo, ah, number three, dito naman kayo titingin. Ah, pag tap nyan, pag galaw nitong intake, uh, ending ng exhaust, beginning ng intake, tsaka kayo gagalaw dito. Ganun din sa four, running mate sa one. Ganun din ang gagawin nyo, magkabaliktaran lang yan sila. So, try natin. Balik na muna natin yung ating valve cover. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan o. Malalim yan. So, kailangan natin magpalit ng camshaft nito kasi pag i-grind natin to, uh, liliit yung ating uh, intake opening kapag uh, ano natin to, binabaan. Ayan, ganun din sa isa. Ayan o. So, pag di nakuha natin sa adjust ngayon, ay ano talaga natin to, ibaba yung cylinder head. Kasi kung mapapansin nyo dito, ayan o, lubog na yung kanyang uh, intake valves, ay yung oh, lubog na. So after natin ma-install lahat, pati yung air cleaner sa baba, kinabit na natin. Kinabit na natin lahat ng tinanggal natin kanina. Ito, nagpalit lang ako ng isang hose kasi nakita ko nakadikit dito sa tambutso. Ayan, kita yung nangingitim. Uh, nasunog ng kanyang hose. So pinutol ko na. Uh, nasunog na yan. So ito yung kanyang hose, oh. Ayan, sunog. Nakadikit dito yung tambutso. So napalitan ko na. So ngayon papandarin na natin kung anong kinalabasan ng ating pag-adjust ng uh, mga barbula. Start natin. Oh, wala na. Wala na singaw. Ang ginawa natin is straight uh, twelve. Uh, straight twelve yung ano na natin. Point, uh, point twelve ang ginawa natin doon. So point twelve yun sa inches. So sa millimeters naman is uh, zero point thirty. Ayan, zero point thirty millimeters. Yun ang ginawa natin clearance. So ayan na, okay na. Wala na yung ano, singaw nung ating intake.
Tumahimik na. Wala na yung tok-tok-tok na tunog. So yun lang. Kung uh, naka-encounter din kayo ng ganitong ano problema, so pwede nyo rin gawin yung ginawa ko, no. Uh, in-adjust lang. Ang ginawa natin is straight, straight na zero point three zero millimeters. Okay? So yun lang. Sana nakatulong to sa may mga ganitong problema ng tunog ng makina. So makina natin is D four B B na H one hundred. Okay? So yun. Hanggang dito na lang muna. And salamat sa nanonood. So kung nagustuhan mo itong ating video, so pakishare na lang po para uh, mapanood din po ng iba, no. So maraming salamat. So kung di ka, na, di ka pa nakapag-subscribe, so subscribe ka na sa aking channel, Tamjuns Vlog. So pakipindot na rin yung ano dyan, notification bell para lagi kang updated sa tuwing mag-upload ako ng mga panibagong videos. Uh, pakiselect lang yung all para ino-notify ka kapag ka nag-upload ako ng next video natin. So maraming salamat. Hanggang dito na lang muna and thank you.